Secretary Jonvic Remulla maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Uh, I would like to um, announce that uh, the Committee on Foreign Relations has further findings up on the preliminary um, initially issued several weeks ago. Uh, matapos ang tatlong hearing, uh, tatlo na naman ang aming uh, findings at natuklasan. Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ay klarong may motibong politikal. Ikalawa, may magkakaugnay na pagtatangkang pagtakpan ang mga detalye at motibo sa likod ng pag-aresto ng dating Pangulo. May cover-up. Habang nagpapatuloy ang unang pagdinig, tumanggi si D I L G Remulla na magsalita. Tanungin siya tungkol sa panayam kay Pinky Webb, kung saan sinabi niya na group effort ang pag-aresto at ininvoke pa ang executive privilege samantalang lumabas na sa media. Una, tinawag niyang chismis ang pahayag. Ngunit nang mabisto, tinulungan na lamang at sinabi, executive privilege na nga. Isa pang malakas na sandata ng administrasyon upang pigilan ang komite ang pagsisiwalat ng katotohanan ay paggamit ng tinatawag na sub judice rule. Halimbawa, nung mahuli si General Torre na nagbibigay ng maling pahayag tungkol sa pagmamadaling ilipat si P R R D sa Hague dahil daw sa Article one twenty-five ng Revised Penal Code, ngunit nung ipunto na yung Revised Penal Code, Article one twenty-five, ay para lamang sa warrantless arrest, bigla niyang ginamit ang sub judice na naman. Isa pang indikasyon sa pagtatakip ng administrasyon ay ang blanket invocation ng executive privilege ni Executive Secretary Bersamin upang pagbawalan lahat ng opisyal ng ehekutibo dumalo sa ikalawang hearing noong ikatlo ng Abril. Mas lumala pa ito nang sa hindi pangkaraniwang hakbang, tumanggi ang ating Senate President pumirma ng mga subpoena noong araw na yon. Bagaman dumalo mga opisyal sa ikatlong pagdinig noong ikasampu ng Abril, ginamit pa rin ang executive privilege sa mga susunod na usapin. Kung sino-sino nag-utos ng pag-aresto, kung sino ang nag-utos ng paglipat niya sa Hague, at kung paano nakuha ang eroplano na paglipat. Hindi nagtapos ang cover-up sa pagdinig dahil alam din natin na matapos yon, pinalaya si Ambassador Lacanilao at uh, Hindi na naman pinirmahan yung mga subpoena. Matapos ang pag-aresto kay P R R D, lumakas ang pro-Duterte sentiment at bumagsak ang trust rating ng administrasyon. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, naglunsad ng ang administrasyon ng isang communication plan upang ilihis ang atensyon ng publiko patungo sa mga issue ng West Philippine Sea at di umanong disinformation ng mga tinatawag na China trolls ng kanilang embassy. Kaya asahan natin na ito ang magiging balita sa mga susunod na araw. Hindi inaasahan ang political backlash sa pag-aresto sa dating Pangulo. Kaya ngayon, sinusubukan nilang kontrolin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa West Philippine Sea, pagsisi sa China, at sa huli ay iuugnay ang pagtaas ng suporta kay Duterte sa sinasabing kampanya disinformation ng China. So una, may duda tayo na politically motivated. Ikalawa, whole of government ang nagamit dito, na talaga naman comprehensive itong planong to. At uh, ikatlo, ang mga posibleng managutan ng criminal and administrative charges. At uh, iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, D O J Secretary Remulla Boying, maaring managot sa violation R A thirty nineteen, Anti-Graft and Corrupt Practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the twenty twenty-three case of Immigration versus Yuan Wenle. Maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng D O J ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, baka managot din si General Rommel Francisco D. Marbil, ang Chief P N P, sa arbitrary detention, Article one twenty-four ng Revised Penal Code. Violation of R A thirty nineteen, anti-graft and corrupt practices for inducing or persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules, and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na marahil si S I L G Secretary Jonvic Remulla ay uh, maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba. Violation of thirty-one nine for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre the third. Maaring managot sa arbitrary detention. Two counts of arbitrary detention, not only against the former president, but also against former Executive Secretary Medialdea. Ikalawa, violation of R A seventy-four thirty-nine for not allowing the uh, former president to be visited by uh, V P Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of thirty nineteen for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or S I L G Remulla to perform an act in violation of law, rules, and regulations in connection with his official functions. Grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article one seventy-seven of the Revised Penal Code, pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article one eighty-three of the Revised Penal Code, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article one eighty-three of the Revised Penal Code, at conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa I C C, yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot. It's been a uh, rumor once again that uh, the uh, Vice President will in fact uh, be by the I C C a warrant immediately. So alam natin na si V P Sara ay nandun sa listahan. Pero alam ko na nasa ibaba siya, no? Doon sa mga pinangalanan. Ngunit, uh, ilang araw nakalipas, mga report na siya na ang uunahin.
Where did you get this uh, information, ma'am, na susunod si V P Sara na arestuhin?
Uso naman ang chismis ngayon. Chismis rin po.
Not yet. Uh, a few incredible sources, but nevertheless, we have to pay heed. And uh, let me make it clear, I will oppose that warrant with everything I have. Foremost, the administration has said time and time again through the president himself that the I C C has jurisdiction in the Philippines. Therefore, any warrant of arrest by the I C C cannot be enforced in this country for lack of jurisdiction. It is nothing, that warrant from the I C C, but a mere scrap of paper. Walang bale yun. In addition, there's no basis for the Philippine government to cooperate with the Interpol in enforcing an I C C warrant. The mere fact that the void warrant transmitted through Interpol does not make it less void, does not make it valid. At ikatlo, as the hearings have established, the uh, circumstances surrounding the investigations of the I C C in this country, the incidents leading to the issuance of these I C C warrants, and the enforcement of such warrants are politically motivated. And uh, really, uh, sa nakita natin sa mga nakaraang uh, dalawang taon, itong mga haka, mga haka-haka, duda, suspetsa, madalas nagiging totoo.
So may mga preparation na rin si V P Sara dyan sa chismis na natanggap niyo.
Marahil po.
Yung, pero yung warrant na paparating para kay Senator Bato and other uh, for, former police officials, uh, credible na po yung source niyo doon, ma'am?
Parang, parang, kasi maliwanag yung listahan. Pero, at uh, andun siya sa sumunod na listahan ng uh, I C C, di ba? Andun siya eh, sa warrant. Kaya't uh, inaakala namin na yun na ang susunod. Pero hanggang ngayon, wala naman inilalabas at uh, nagbago ang ihip ng hangin at ang balita ay si V P Sara.
Ma'am, ma'am, kanina nabanggit niyo po kanina na part ng diversionary tactic yung paglabas ng issue ng supposed uh, paid trolls ng Chinese Embassy in Manila. Are you now saying that uh, Senator Tolentino and the committee, yung committee niya po, uh, were used po for this propaganda by the administration?
Ay hindi ko naman nagawain bumatikos ng kapwa senador, pero ang alam ko may utos talaga sa admin media na i-divert at mag-squid tactics ng bonggang-bongga, i-divert sa iba't ibang balita tulad ng mga sagupaan, yung fake news nga na tinake over na, yung anong mga isla at islet, tapos yung balita ng twenty pesos rice, sinabay-sabay para ilayo, ilayo sa tunay na problema.
But uh, as a sitting senator po, Kayo po, hindi kayo nababahala if there's some truth to it na although it's a widespread speculation na even before pa na gumagamit yung China ng ng machinery, ng propaganda machinery regarding sa W P S.
Ako naman, ako naman, sigurado tayo meron. Ah, walang pagkakaila, walang duda na meron silang makinarya para dyan. Meron din ang mga Amerikano, meron din yung iba't ibang ah, mga malalaking bansa. Marami talagang nakikialam.
Next time po. Ma'am, how do you feel about uh, people saying na uh, hindi maganda na kayo po kinampihan niyo yung mga Dutertes, yung kalaban ng kapatid niyo, more than doon sa kadugo niyo po sa si President Marcos? How do you feel?
Masamang masama ang loob ko, ngunit ang ah, aking lamang, kailanman hindi kami nag-away ng aking kapatid. Yung mga amuyong sa palasyo, Pilipino, ipaglalaban ko ang ating bansa tulad ng ginawa ng tatay ko sa sino man at anumang dambuhalang kapangyarihan.
Sen, good morning. Um, do you think yung pagsasampa ng reklamo sa ombudsman could help deter kung ano man yung susunod na plano ng I C C para yung mga nagpatupad ng una kay dating Pangulo?
Ah, sana po, sana po, inaasahan ko po.
Um, kailan po kaya yung pagreklamo?
Tignan natin, tignan natin kung anong magagawa. Ito lang yung ah, mula sa amin, sa findings, ito ang lumilitaw at sa kasi ko na, sabi niya, may labag talaga sa ating saligang batas, sa ating ah, ah, mga batas na pinaiiral at kinakailangan managot yung naglabag.
Ang electric food warming tray ay ang perpektong solusyon upang manatiling mainit ang pagkain nang hindi kinakailangang gumamit ng oven o microwave. Sa kakayahang magpainit ng mabilis sa loob lamang ng thirty segundo, hindi mo na kailangang maghintay o
Ma'am, balikan ko lang yung warrant, I C C warrant to, ma'am, no, yung narinig niyo para kay V P Sara. When is this um coming out?
Chismis nga lang eh, kaya walang name and date.
Ma'am, yung ano po, for, uh, further findings niyo, does it need yung, yung uh, approval po ng committee members?
Yes, uh, hindi to committee report ha, hindi ako nag, uh, nag uh, kukunwari na committee report to. We are not in session, we're in recess. So, wala pa talagang uh, committee report na masasabi. Kaya lang, sa daming nagtatanong, sa amin na nagsubaybay sa oras-oras na hearing, ah, pakiramdam ko obligado ako magsaad ng findings along the way. Kasi nga hindi matapos-tapos at uh, hinahadlangan ng todo-todo.
Ma'am, dun, dun may binabanggit din po na yung Republic Act nine nine eight five one wherein it, it says na yung pag-present sa local court ng isang uh, individual who is facing an allegation of crimes against humanity, hindi na kailangan.
Ha? Ay, di ka pumunta dito, admin. Ha?
Uh, the government, although the term used was may surrender uh, yung individual niya, do you think it's enough dun sa nangyari sa nangyari kay former president?
Ah, sa bagay na yan, sa palagay ko, ang Senado kasama ng Kongreso maaring magbago ng batas at liwanagan yung ah, Article seventeen noong ah, ninety-eight fifty-one kasi hindi maliwanag doon, parang natanggal sa proseso ng ah, pagpipinal.
Ha? Wala na?
Nakita ko yun. Maliwanag yung surrender, maliwanag yung alin yung extradition. Maliwanag na yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Pero doon sa final version mukhang na-edit, kaya maari natin tignan yan dahil ang purpose ng investigation sa Senado ay talagang in aid of legislation. Isa na yon na kinakailangan tignan. Isa pa yung extradition law na uh, inakda ng tatay ko. Ang tagal-tagal na nun. Marahil kinakailangan tignan na rin natin yan dahil uh, hindi na uh, pakay sa mga problema ngayon yung ibang uh, provision doon.
Um, since it's not it's not yet amended yung binanggit niyo po na Section seventeen, uh, that's that's still uh, uh, existing. Hindi po ba enough yan to, to justify what happened uh, during uh, yung March eleven arrest?
Kapag hindi maliwanag ang isang bagay, binabalikan yung debate sa Senado, yung transcript at saka yung contextual analysis ng mga pahayag ng uh, ipinasa, rinipaso yan. At maliwanag dun sa original na talagang yung surrender ay para sa dayuhan lamang. Kung bakit na iwaglit at uh, naiwan yon at uh, may nilagay na mga pag-aamyenda sina Senator Zubiri, sina Senator Gordon noong panahon na yon, eh, hindi ko alam kung uh, nakalimutan lamang o sa pagmamadali, hindi na isaayos ng maigi. Pero yan naman ang trabaho talaga ng mambabatas. Tignan at uh, isaayos, iklaro ang uh, mga hindi masyadong maliwanag.
Ma'am, pa-react lang na, ma'am, pa-react lang dito. Yung kay ah, Pangulong Marcos po tsaka V P Sara na trust and performance rating, kay Pangulo po, sixty percent trust, fifty-nine percent performance, pero it represents a decline po since yung fourth quarter ng bansa.
Ito na kalimitan dito.
Habang kay V P po, tumaas po siya ng nine percentage point.
Tigil natin.
Um, comment on this.
Pasensya, pero hindi na ako nagbabasa ng survey. <laughs> Kaya hindi ako up to date dyan.
Tulog pa yun eh.
Ang nararamdaman ko, ang pagpuot, ang hinanakit, at uh, ang galit ng mga Bisaya.
Kaya nga. Kanina pa sinabihan yun eh.
Galing po ako sa Cebu, mamaya pupunta ako sa Davao.
Akala ko limitin niya. Umalis pala.
Alam na alam ko ang pakiramdam nila. Ngayon, kung ganito rin ito sa Luzon, ramdam ko sa Manila, hindi ugali ng Pilipino ang pang-aapi sa matanda na na may sakit.
Oo. Hindi.
Hindi natin gawain yan.
Ito ay isang sobrang maginhawang solar L E D bulb na hindi mo makaligtaan. Compact na disenyo na may built-in na hook.
Sino kasama niyang Alice?
Madaling i-install kahit saan.
Ah, hindi na hindi kumakain.
Mula sa loob ng bahay, sa hardin, hanggang sa malayong mga camping trip.
Bukas na daw?
Ang kasamang malaking solar panel ay nakakatulong sa ilaw.
Oo.